Huwag kayong umiyak, tay.
Nagpapatherapy na lang ako. Ano nga?
Si tatay umiiyak oh, pag naaalala yung kanyang mag-ina sa hirap ng buhay.
Ano ba bang ikinamatay ng... Ano?
Kuya, binebenta mo yan? Magkano binebenta yan, kuya?
Seventy.
seventy?
Di ba? Fifty, ah, seven.
Taga saan po kayo, kuya?
Taga ano ako? Taga Bicol ako.
Taga Bicol po. Eh, ba't napadpad po kayo dito sa Laguna?
Kaya nagtira lang ako dyan sa... Naninirahan lang kasi ako.
Naninirahan po kayo dyan? Yan po ang hanap buhay nyo? seventy po isa?
Eh dito, binibigay ko na lang ang seventy kasi inaano ko na lang ito, nag-aano kasi ako, nagpapagamot ako ay.
Ano po sakit nyo?
Naabot kasi ako, galing ako sa pagka-mild stroke.
Oo nga, parang ano.
Ah. Galing po kayo, ma- saan po kayo sa Bicol?
Sa ano ako, Masbate.
Mas, ah, taga Masbate po kayo?
Parang may sukat kayo.
Ano po pangalan nyo, kuya?
Freddy
Freddy apelyido po.
Fernandez.
Freddy Fernandez?
May pamilya pa po kayo?
Nasa po?
Wala na, patay na yung mag-ina ko noong July five.
Mag, ah, mag-ina?
Ah.
Na-aksidente.
Ah, may tama po kayo ng stroke.
Pag wala kasi akong, pag wala kasi akong pambiling gamot, talaga na ano ako ay.
Bi Dito po kayo, kuya, naulan.
Merienda na.
Nahihiya naman kasi ako maghingi ako ano sa
Oo, maganda nga.
Nahihiya po kayo manghingi. Kaya gumagawa po kayo ng bulaklak. Eh, may nabenta na po kayo, Tatay Freddy.
may nabenta man ako ng piraso.
So, bibili natin to.
Sige po, bibili po namin ito isa para makatulong kami sa inyo.
Yan nga, binibenta ko nga yan. Dapat ang benta ko talaga niyan, one fifty.
Ah.
Binababaan ko lang para meron ako.
Eh, binebenta nyo rin yan. Ay, yung tatlo, magkano yan?
Sabi ko sa inyo yan, ano, kahit one twenty na lang yan.
Para makauwi na rin po kayo, ano? Sige po, kaya po.
Lahat, one twenty?
Hindi ko na isasagad sa one sixty nga sana.
Ganda. Hindi, bigay mo ng...
Baba mo muna yung ano mo dyan. Saan po kayo sa Bicol? Ah, sa Masbate po kayo? Freddy Fernandez.
May kamag-anak ba kayo doon, Tay?
Si Tatay Freddy po, napakasipag.
Kaya ano kasi te, ang tinutuluyan ko kasi dyan, yung ano, yung dati, yung doon ako sa kapatid ko.
Hmm.
Ngayon,
Ilan taon na po kayo na-stroke?
paano na si, kaya pa, pa three years na.
Halimbawa, saan po namin kayo makikita? Halimbawa lang ano?
Sa Santa Cruz pa ako, doon ako ano na ano.
Sa bayan po ng Santa Cruz? Saan po sa bayan ng Santa Cruz?
Magtanong lang po kayo doon sa barangay, sa Santissima, doon po kayo, kapitana.
Mabayaran mo.
Kilala po ako doon. Mahingi nga po sana kung ano, Mahingi ako sana akong tulong kay Warapin Tulfo.
Ano, ano?
Ano ko sana pang...
Oh, kay Rap. Sige, manawagan ka, kuya.
Uh, manawagan po kayo kay Sir Raffy.
Eh, yan nga sana, gusto sana ako maghumingi sa kanya ng tulong.
Para po,
Baka ano sana akong pang-pundar ng ano ko, pampuhunan sa paggawa ng ganyan.
Sir Raffy Tulfo, may kababayan po tayo na gusto po humihingi po ng tulong sa inyo na magkaroon po ng konting negosyo po para po kay Tatay Freddy kasi po ay nahihirapan po siya po magtrabaho. Tinamaan po siya ng stroke. Ngayon, humihingi po siya ng tulong mga kababayan, baka po matulungan po natin siya.
one hundred lang muna.
Dami sanang umuorder, te. Hindi ko naman kaya kasi ano, wala naman kasi akong pampuhunan. May nag-order sana sa akin, one hundred pesos na piraso.
Ano ma'am? Dalawang daan.
Hindi, ibigay mo yung dalawang daan yung...
Ah, tayo.
Sige po, salamat po.
Mag-iingat kayo, mag-iingat kayo pag-uwi. Nakabike lang kayo.
Yung nga po sana ang inaano ko dyan, para ka ako magkamero na ako. Kasi ang inanuhan ko po doon, nag-ano na lang ako, nagtayo ako ng kubo-kubo doon sa likod ng bahay kasi ayaw ko po kasi yung ano, sobrang ano, nagbibigay ako naman sa kanila ng ano, halos ang kinikita ko.
Nakikitira lang po kayo.
Halos sa ano po, sa side ng pinsan ko, sa side pa ng ano namin, pamilya, ay iba yung ugali kasi nung babae.
Mm. Mm.
Halos nagre-reklamo pa sa ano. Ay pero mo, bini, pag meron ako ano, nabili na ako ng bigas, dalawang kilo, binibigay ko na sa kanila. Ang gaano lang po, yung ano ko lang, nagkukwento doon sa labas, binibigyan ko daw silang isang takal na bigas. Ay pinsa, nasama yung sumama lugod lang yung loob ko. Sabi ko, inuubos ko naman nga ako yung kita ko para ka ako meron tayo. Sakop ko na yung pamilya nyo. Hindi po ako nag-iisip lang ano sa pagkain, basta po ako kumain tayo ng maayos. Para po ako, gusto ko ako, gumaling ako.
Oo.
Ay nag-aano po kako ako, nag-iipon lang po ako niyan, paano ano ko pa unti-unti ko, nakapa-C T scan ako. Nag-unti-unti po akong ipon niyan. Pag may binta ako, halimbawa, three hundred.
Eh, may, may mga anak po kayo, Tatay Freddy.
Wala na po, iisa nga lang po yun, dalawa ano lang sila.
Patay na nga.
Di ko, wala man ang iba't, di ko man nga dinagdagan ano, para ka ako masunod ko nga yung gusto.
Mm-mm.
Ay magmulang grade one hanggang first year high school ay puro yun, ano yun, puro first honor.
Mm.
Eh, sige po, ano po, ah, ngayon,
Tay, pagka uuwi ka na po, pagkatapos nito.
taga Santissima po kayo. Halimbawa, pwede ka namin balikan, Santissima po kayo.
Oo.
Pagtatanong lang po sa barangay, Tatay Freddy, uh, Freddy Fernandez.
Yung kung ano, basta't doon sa barangay na yun, doon sa ano, palengke.
Ah, sige po.
Kahit po yung mga tano doon.
Kilala po kayo.
Basta't po amo yung nagagawa ng bulaklak na yan.
Ah, ah sige tay. Ingat kayo pag uwi. Na-stroke pa naman kayo. Nagbabike pa kayo.
Kaya nga, kanina pa namin kayo napansin sa sambat.
Tago niyo yung pera niyo. Lagay niyo sa bulsa niyo.
Na ano po nga ako, galing ako doon sa Safety. Kasi, hindi po yung ano sa financial assistance, naghumingi po ako ng
Nataya kayo? Tulong?
tulong, ay bibigyan naman daw ako ng ano ito, ng tawag doon, yung ano para makapunta sa ano sa pagamutan, guarantee letter.
Ah, sige tay.
Sige po, pag may makakita sa inyong video, pag may nais tumulong, hahanapin ka namin, tay.
Manawagan po uli kayo kay ano.
Kaya nga po, gusto ko sana nun, ano, humingi na ako ng tulong noon doon, magpa-video ka ako, nagpapa-video ako. Mapo-forward ko nga po sana ito, Raffy. Ay gusto ko po talaga akong humingi ako ng kaunting tulong na para po makapundar ako ng pangsarili ko.
Sige po. Sige po.
Dahil po,
Malay niyo po, maraming mag-share. Sana maraming mag-share. Manawagan ka, tay. Sana may mag...
Sabi, sabihin niyo po, sana marami mag-share to para makarating po kay Sir Raffy.
sana po matulungan niyo ako para po maging maayos naman yung sarili ko. Maibalik ako sa normal.
Tama yan, tay. Mag-therapy kayo, yung parang lakad-lakad. Eh, yan maganda, pero
Yun na nga po, nag-exercise na lang ako.
Okay, sige tay.
Sige, salamat.